Ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng talangka. Ito yung babae. Tingnan mo yung ano niya, oh, malapad pag ganun yung kanyang dibdib. At ito po yung lalaki. Maliit po yung kanyang dibdib. Oh. Hindi kagaya nung babae na malapad. Matataba po ito. Ito yung nakukuha namin sa ilog. Tawag sa amin ay talangka. At kapag binabay naman po yung talangka, ito po ang itsura ng kanyang harap ng dibdib. Ito po, oh. Medyo malapad po siya pero hindi po siya sakop. Di kagaya po nito, nitong babae. Hmm. Tama, magkakaiba po. Oh. Mas malaki po yung dibdib ng babae kaysa sa binabae. Okay, alam niyo na ha.